Hello. Hello guys. Hello. Katapos ko lang mag-edit. So habang nagsisave dito sa akin isang cellphone, guys, may malaking pa-discount si Shopee. Hanggang 100 pesos ang pwede nyong ma-check out sa Shopee video. Tapos sa Shopee Live naman ay 60 pesos. Legit na legit yan. Kaya makikita nyo kung nakafollow kayo sa ShopWithYvonne FB ko ay ang dami kong parcel na binubuksan everyday. Kasi everyday ako nag-check out. Follow nyo yon kung mahilig kayong mag-online shopping. At saka kung mahilig kayong mamili ng mga paninda sa tindahan sa online kasi mas makakatipid kayo. Wala na kayong pamasahe, hindi kayo napagod. Sa scroll-scroll lang kayo namimili. Nako, follow nyo yung shop ko. Mas malaki ang discount nyo. Syempre, saan pa ba nanggaling yan? Kay Yvonne Bautista na yan na mahilig sa mga discount, sa mga promo, sa mga vouchers. Ang laki ng discount ko. Akala ng iba, ang dami-dami kong pinamimili, diba? Pero hindi nila alam, ang laki ng natitipid ko dyan. Kaya kahit palaging may Shopee dito, okay lang, ang laki ng discount ko dyan. Promise ko sa inyo. <coughs> Okay, so ang vlog natin talaga ngayon, na-share ko lang yun. <laughs> Ang vlog natin ngayon ay isa sa modus sa tindahan. Modus, matatawag ko siyang modus kasi parang may halong, ano, ayoko naman sana manghusga, pero meron talagang iilan, hindi naman lahat. Ganito kasi yun. So, ano tayo dito, open lang tayo dito. Meron talagang mga kapitbahay tayo, mga customers na ayaw tayong bilhan, di ba? Nai-insecure, galit sa atin, or kahit wala tayong ginagawa, di ba? Galit sila. Merong ganun. Ayaw lang tayong bilhan kasi baka ikayaman natin yon, or feeling nila makakadagdag sa yaman natin <laughs> pag bumili sila kahit piso lang sa tindahan natin, 'di ba? Kahit wala tayong ginagawa, galit sila sa atin or nayayabangan sila kung paano tayo maging totoo sa sarili natin. May ganun kasing tao, 'di ba? Reality lang naman. So, meron dito, hindi naman siya madalas, pero may iilan na. <clears throat> Example, bibili. Palibhasa kasi malaki yung sa tindahan namin, tsaka para siyang mini store. So, parang ang daming benta, ang daming barya. Parang ganun tingin nila sa tindahan. Okay, so, bibili sila dito. Ang pera nila 500 or 1,000 pesos. Example, bibili ng condense or bibili ng kape, twin pack, tapos bibili ng gatas. Pagka ganun kasi, syempre, kahit isa lang yung bibilhin, basta ang dami ko namang barya, pinagbibilhan ko yan, lalo na kung good mood tayo, di ba? Pero pag bad mood, nako. <laughs> So, pinagbibilhan ko, no? Kahapon yata yun ng isang araw, bumili siya ng condense. Tapos, 500 pera niya. Sinuklian ko. Yung binili niya is yung jersey na malaki. 50 pesos yun sa akin. <coughs> Yung condense.
Maya-maya bumalik. Kasi nakabili na daw. Yun yung sabi. Tapos may kasama siyang matanda. Hindi ko alam kung nakabili na ba siya talaga or namahalan siya or ano pa bang ano niya. Kasi yun na yung pinakamurang condense sa malaki eh, 'di ba? Kung Alaska ang binili niya, sobrang mahal ng Alaska condense. So sabi ko, akin na yung sukli ko na 450. Kasi 50 pesos eh, 450. Tapos sabi niya, ay, nabili ko na kasi dun sa kabila. Te. Sabi ko, ay, hindi pwede. Kasi panukli ko yun. Alam niyo mga kasari, hindi naman ako nagaganon. Minsan talaga, naiinis lang ako. Kasi once na palagi ka talagang mabait, lulukuhin ka talaga eh. Uuto-utuin ka. So, tapos na ako sa ganon. Dati pinapalagpas ko yun. Bibigay ko na lang yung magkanong ano nila. Pero, naabuso, alam mo yun, mararamdaman mo pag naabuso ka. Kasi syempre siguro iba dito, walang barya. Walang barya sa 500 or 1K. So sabi ko, akin na. Yung sinukli ko sa'yo, ibabalik ko sa'yo yung 500 mo na buo. Kasi yung barya ko ay panukli ko lang yan sa mga bibili sa akin. Kaya kita binaryahan kasi bumili ka. Pero kung ibabalik mo, ibalik mo din yung sukli ko. So nahirapan siya ngayon magbuo. Yung original na sinukli ko sa kanya, hindi na yun yung binalik niya, mga barya-barya na. Sabi ko kasi ibabalik mo eh, natural, itong barya ko, nakasave to sa mga customer ko talaga, sa mga bibili. Hindi pwedeng ibigay ko lang sa'yo yung 50 pesos. Tapos parang nagpabarya ka na sa akin, di ba? Paano pag talagang bibili sa akin? Kasi namimihasa, ang dami dito pupunta, hindi ko kilalang mukha, magpapabarya. Tapos sasabihin, sungit naman, eh, bakit? Sabi nga ni Xian Gaza eh, kung 20,000 ang pera mo sa GCash, tapos pinautang mo pa yung 5,000 pesos, eh napakalaki mong tanga. <clears throat> Kung maano ko screenshot ko yung post ni Xian Gaza. Pero tanga din talaga ako kasi kung may 20 mil ako, kung emergency yun, papahiram ko talaga yung 5K. Ganun ako katanga, guys. Imagine, nagbenta ako ng sarili kong bahay, 155,000 pesos, binenta. Binili ko ng 155, ibebenta ko din ng 155. Pero, nag-down lang ng 10,000 yun. Binigay ko kaagad. Nagbenta ako ng mga gamit. Walang bayad, binigay ko. Baga, benta naman siya, pero dahil wala pa siyang pera, ito to gives niya. Ganun ako ka, ano eh. Kasi, for me kasi parang okay naman na ako, nakakain naman ako. Hindi ako mayaman na, pero hindi ako nag-struggle. Pag may gusto kong bilhin, mabibili ko. Pero, dahil nga sa kakaganon ko, lagi ako naaabuso ng tao. Imagine mo, nawalan nga ako ng 303,000 pesos. Tapos, ako lang yung nag-iisang tao. Hindi naningil sa kanya ng paggalit, hindi siya pinabarangay, hindi siya sinugod. Tapos yung iba, gigil na gigil na magkano lang ang utang, 60,000, 50. Hindi ako mayaman, guys. Ang pera ko sa bangko hindi aabot ng milyon. <laughs> Pero kasi naniniwala ako sa karma talaga. Pinaniniwalaan ko talaga yun. So, nasa sa kanya siya, magdadala nun kasi siya yung nanloloko eh. Pero hindi ibig sabihin na parang palagi lang tayong magpapatuto. Meron nga dyan, kasama ko sa association dati, naiinis siya sa akin kasi sige lang daw ako ng sige. Parang, kaya may manlolokong tao kasi may katulad ko daw na nagpapaloko, na nagpapauto. Sa kabilang banda kasi iniisip ko na baka mas kailangan niya, yung may ganun akong side. Alam niyo, mataray ako, hindi ako nakikipagkwentuhan sa mga bumibili sa akin. Mas gusto kong nagba-vlog, kausap kayo. Mas gusto ko magla-live, kausap kayo. Mas gusto ko sa social media nakikipag-interact. Siguro ganun talaga pag introvert. Ayoko masyadong nakikipag-usap sa customer ko. So, maswerte ka kung nakikipagkwentuhan talaga ako sa'yo kasi masaya naman ako mag-isa ako. Masaya ako na nasa loob lang ako ng bahay, paminsan-minsan umaalis. Pero hindi talaga yung parang kikipag ano ako, interact. Kasi takot nga akong maloko dahil feeling ko lokohin ako dahil parang kausapin lang ako ng konti. Kaya, ayun. So, ganun yung inano, diba? Yun yung isang panloloko sa tindahan na para lang style nila, ano yung parang style nila para makabarya. So, kung sige ka lang ng sige sa ganon, paano naman yung susunod na bibili talaga sa'yo? Wala ka ng pangbarya. Tsaka, laking abala sa'yo yun eh. Yung akala mo benta na, tapos maya-maya ibabalik nang hindi mo alam kung anong dahilan. Baka mas mura dun sa kabila, or ayaw niya lang sa'yo, or sinabihan siya, ba't ka dun bumili? Diba? Yung parang ganon. Minsan kasi pag nakikita ng tao na parang labas ka ng labas, pasyal ka ng pasyal, masasarap ang kinakain mo, feeling nila, ang napakadami mo ng pera, so hindi mo na kailangan ng benta. At saka yun yung mga isip ng tao, lalo na pag wala silang napapakinabangan sa'yo, masama ka na. Yun yun. So, pagka dito, tulad kanina, uutang siya, kakabukas ko lang. Sabi ko, ay, hindi ka na-inform, hindi na ako nagpapautang, matagal na sa tindahan. Kung dati yun guys, yun sa tindahan ko, una, na nalugi, 17,000 puhunan ko doon. Naging ano ako dun eh, naging charity ako dun eh. Sa sobrang bait ko, kakabukas ko lang ng tindahan, uutangan ako ng 4 na pamilya. Nawala na ako ng mga paninda, wala pa akong benta. Yung tipong inabot ako ng alas 12 ng madaling araw, dahil nga sayang, baka may bumili pa, pero inutangan pa ako ng isang case ng Red Horse. Yung tipong kahit hindi malamig, okay lang kasi utang. Tapos ako yung magmamakaawang maningil. So tapos na ako doon kasi inisip ko kasi dati pag bigas ang utangin, nagbibigay ako. Kahit na may rules ako na hindi na ako magpapautang. Pero ngayon, di. Kasi ako nga gumagawa ng paraan eh, para hindi ako makaperwisyo ng tao. Tapos lalo na pag may makita akong lumpo, bulag, pipi, bingi, naghahanap buhay, hindi nangungutang. Tapos yung mangungutang sa akin, Kumpleto naman, tapos dadaan sa utang, tapos hindi ka babayaran. Alam mo yun, alam mo na yung background nila. So, kailangan lang talaga minsan, magmatigas ka, hayaan mo kung ano yung isipin nila sa'yo. Kasi pag once na nabigay mo na yung gusto nila at hindi mo na sila mapagbibigyan, masama ka na. Diba? Isipin mo muna yung pamilya mo at yung sarili mo. Importante, hindi ka nakakaabala ng ibang tao. Ako, ang dami may mga bashers ako dyan sa Facebook kasi, yun nga, akala nila. Hindi ko inintindi yung bashers ko. Importante, nagagawa ko yung gusto ko. <laughs> At saka, wala akong pakialam kung sabihin nila. Diba? Sabi ko nga, yung pera na lang na iniintindi ko na, ano, diba? Ang laki yung sa paluwagan na 303. Iniisip ko, darating din yung araw na mababawi ko din yun at darating din yung araw na pagbabayaran niya yung ginawa niya. Kasi pure intentions ko dun sa kanya. Imagine mo, diba? Ito niya anak ko. Nak, wala kang payong. Ha? Init.